May nagapasalamat sa kanunay nga pagsuporta sa CFD diri sa San Pedro Cathedral kay e mahitabo nga mao na ni ang among ulahing programa uban ni Brother Nelson Kadigal kay e sugod karong si Manaha mo balhin nako bubalik na ko si Brother Kadigal ikuwa na siya sa pare dito padulong sa Manila so wala na yun yung maghimong programa Uh, po si brother Ilyas pero si makapadayon pero dili na ingon nga kanunay yon no maghinaot lang pud siya nga pinaagi sa iyang oras makahatag siya pero ingon ani nga regular nga domingo dili na mga drama wa na mi ni brother Nelson magbulag-bulag naman mi no? sugod sa sugod ni atong mga niagi pang mga buwan buwan sa pebrero marso kung sa ka, karo, mayo, maghunyo na lang. Ako na pong kasubo nga diris part, naglipog ko, kaya nagsugod ko diris sa San Pedro, 2015, 2015, pagka CFD. Pero mga 2011, 2012, 13, 14, nagsigin na tambay-tambay aning San Pedro, dugay na kay ko diri kung susumahon yun, nga tinisigig tinambay diri sa San Pedro, aron makapaminaw sa mga nagkadaiyang pagtuo. Akong nahilumdom ang kaniyato 2011, 2012, 2013, 2014, grabe ang sagana sa Davao City. Ang Davao City, Maugay Gila, nga City of, of Peace, na na elect ang unang Mindanaoan President, ang atong pinalanggang Presidente Rodrigo Duterte. Dili usab na ilik ang unang Mindanaoan Vice President kamo ang Sinalanga Vice President Inday Sara Duterte. Ang dapa usa ka masagana nga uh, syudad balik kaniadto. Pero naglibot ko nagkadugay ang panahon ikan sa pagsugot nako ko sigig tambay diri sa San Pedro 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. 2016, 2017, 2018, 2019, naabot ng 2020, 2021, na ang COVID, 20, 21, nga mo pa pag hinay-hinay o lift up sa, sa quarantine. 2022, 2023, pag abot 2024, ang akong nakita, nakahayag sa plaza, sa park, na himo na palo. Nagsugod diri February, buwan sa Pebrero, why suga, Bulan sa Marso, way suga. Bulan sa Mayo, way suga. Karon maghunyo na lang, huwag niya kong suga, suga. Kung may buong po, kaysang lunis, patulong nga to sa Sabado, siga. Kung niya Domingo, panong, kung sa madaming sugaan eh, matong inig Domingo. day, sir. <laughs> Sabat, masabat. <laughs> Sige lang, bako na tayo si maresde. Magiging magiging ingon ana. Sir, Rest sa rest day. klase man ta ngay ngon Unya eh. ang usbi niya part noon nga way taom, ana hayag kaayo. Mga suko mo kay mo Swiss so go to ni ini. Masuko man mo. Dili man ingon nga nangatake ta dire. Ato lang gitawag ang atong rights ba. Kay part man ni, eh, plaza man ni, eh, asa magkakitag plaza way suga, mga kanina, kainom doon ko sa una, 2011, sugod pa ko nagtambay 2020, 2024, hangto sa 2024. Karoon lang yung tuigad, 2024, way suga. Nga kanya to, hayag man kayo dito dito. Huwag magkinaon sa nga na may hitabo sa may atong may bawaan, na paong man. Lunes, nga to sa sabado, apre, domingo, paong. Sa muna. Kato ditong usmi niya, nga ungo rin na nambay, mo pa'y ngatanan. Makahagit na ba? Inyong kuano nga, mahatlok mi hatlokon ninyo. Hindi man na na. We are all Filipino citizen. Nagpuyo kita sa usa ka sudad. Nagpuyo kita sa sudad nga naisakot sa nasod nga Pilipinas nga nagpuyo ta sa demokrasya. Karon kay nagpuyo man tay ilalom sa demokrasya. <laughs> We have all the freedom. Mo nang gingon sa constitution. Bill of Rights Article 3 Section 6. Correct me if I'm wrong. No law Shall be passed abridging the freedom of speech or even religion. Kaklaro niya na no law shall be passed abridging the freedom of speech or even religion. Nya karong pag magsulti, bisan unsang religion, pwede madrig. O may problema. Mabunagin ka, masabadista ka, ka maiglisa ni Kristo ka, makatoliko ka, we are all open. Abre ni diri para sa toa. Munang masubok ko. Lunis, nga to, sa Sabado, abre ang suga. Domingo nga magwalita, ipaong ang suga. Pusaman mo mga born again mo. Mga Protestante mo. Kay masuko mo kay Katoliko ang magsangyaw diri Domingo. muram mo mga Og nasayod ko ang atong halangdon mayor na si Mayor Basti Duterte wa masayod ni ini. Kay nasayod ko sa kinaya tong mayor na maayo gayud dili gyud ingon nga makita nato nga tawo nga mopasaw ingon nga nga klasing balaod nga pagngan og suda ang pay kabalo ko si mayor baste wa kabalo ani o kinsa man inaon eta nga i-charge bike manggod ni unta ambot nga nung, ang bike pag nga magsuga maglibog ko mo na akong gikalibugan nga nung nga man ang bike og suga nga para manis mga katauhan Kanteng. <laughs> Kung saan man ay pulo sa park, ang pang magiging itawag o park ay tapukanan sa mga tao, manambay, magpabok Pag nga nang suga himo na lang nato ng lodging house. Kay uyab Abram ay makapahimulos ni inig haluk-haluk di askilid. <laughs> Kaya man makita kay ngit, -ngit man. may wala na. uyab Abram ay makapahimulos ang ikinot-kuot di askilid. Kay ngit-ngit man. Wala man ta masuko o mutira dire pero hinaut unta nga maabot kini sa atong halandon mayor. Kay nasayod to bisan si Mayor Baste, wala gyud masayod ni ini. Nya manghawa na lang me. Mawala na lang me diri sa Paong gyud pong suda. Siga na. Siga na mawala na siga na. Pag mawala na me diri siga na. Usa man ding nga mi sitay to dire protestante mo. <laughs> inyong abusohon ang inyong gahong ni anak. Kaya nga naman, nga makasulti ko ni anak, dugay na ko nagsigit tinambay aning part, napulo katuig na ko aning San Pedro, sigit tinambay, diri pa ko tikpuyo sa una matulog, hasta yun ning hayaga ba, bisan pang ang imong kugmo nga gagmay sa sobra kaayag, Karoon na noon, sigit ka panong, pero lunes, ngato sa Sabado, Abre, Domingo, palong, tingtulog dahil sa suga ning Domingo, O kung sa may may tabo na ko, tamo na yung nasayod. Ngano? no? Budget, budget, budget. Wala kayo na lang. Santos lagi ka. O, napalong. O, napalong. Napalong. Hindi, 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 hindi. Wata mga tagi sa atong gobyerno. Hinoon, misang pita sa atong gobyerno. Wala po na to, gitirang na mayor, kaya pinalangga man na na. Ako ninyo sulti yun, pro man ko. Ako mangi-suportaran ang atong kani atong mayor nga si si Vice President Itay Sara Duterte nga mao kay karon na nahalal isip nga usa ka vice presidente bisan ang atong kanhing presidente presidente Rodrigo Duterte ato usang gisuportahan isip usa ka botante nga ako mo nang masubok ko nga mismo diri sa sa atong kaugalingong syudad nga diri ko nagdako Manya mau ni ang may tabo na to dire. Mau kini nang kantas tabaw tabawhin tayoy dapawen yo matapat at totoo. Usa ang pagtutuo ni. Eh? Usa na to pagpatapat sa atong trabaho. Usa na to mahimong matapat sa atong trabaho. Nga bisan sa simple na pag-apres ug adi na to mahimo. <laughs> Yan na makita. asama man ang atong atong kalayaan nga mamahayag ni